So guys, kain tayo guys. Maayong buntag. So itong gulay kagabi pa niya. Niluto ko. May baon ako sa trabaho. At may ulam pa. Sa hapon ang ulam ko, no? Daan na bulad. Nila. Sabi nila, "Bakit diyan ka kumain eh? Sa pantry kasi ako kumain, sa pantry. Eh, mainit daw. Meron naman electric fan." Sabi ko, sila kasi nandoon sila sa Maxibot na kakain. Sabi ko, hindi kasi ako nakain doon kasi malamig. Kasi naka-aircon nga. Tapos, baka mangamoy kasi tuyo ang ulam ko. Tapos sabi sa akin, "Seryoso? Tuyo ulam mo?" Sabi ko, "Bakit?" Ba? Paano naman tuyo ulam mo? Parang isda man na. Isda daw na daing ba na isda na pinirito, parang ganun. Tapos, minsan, pag nag-ulam ako ng tuyo, pag may nakasabay akong maarte, masasabi sa akin na, "Uy, tinitipid mo naman ang sarili mo," sabi sa akin. Sabi ko, "Tinitipid? Eh, kumakain naman ako. Ang nagtitipid, hindi kumakain."
Himan-himan. Malaman-laman ko. Maraming utang. Di ba? Yung nag-iinarte ka pero marami kang utang. Ayoko lang ganun.